Ito na. Roy.
Sir.
Hindi. Patay mo na, mamaya na.
<laughs> Ayun na lang ma'am, pagdating. <laughs>
Hanapin ko lang to. Pambad ko sa bahay.
Kaya tumatawag na si ma'am.
Baka mamaya nasasalisi na ni kapitbahay.
<laughs> Mahirap yan sir, huwag masalisihan. <laughs>
Kaya ako ang maghahatid, hindi uso yung ano, chikas-chikas.
Oo. <laughs> Kailangan talaga hatid.
Oo, mamaya, makakita si pare.
<laughs>
Imbis na dalawa lang yan, pagbalik ko, baka tatlo na. Kanya ka. Okay.